Karapatan natin. So, maging sino ka pa, mayaman, mahirap, meron kang kaso or wala, uh, you are guaranteed by your rights as embodied in our Bill of Rights na nandun po sa ating konstitusyon. Sometimes we term it as constitutional rights. So ngayon, yung isang inaakusahan ng pag-violate ng ating anti-drug law, so initially, siyempre hindi yan automatic na kung meron uh, meron accusation, kaya nga accused, merong accusation. So when you say accusation, inaakusahan ka pa lang. So ngayon, ang terminolohiya na inaakusahan ka pa lang, meron ka na bang kasalanan? Meron na bang napatunayan? So ang sagot po natin dyan ay wala pa po. So ngayon, kung ang isang tao na inaakusahan at sa tingin niya ay hindi tama yung pagkaso sa kanya, so anong gagawin mo? Alangan naman, aantayin mo na lang na kasuhan ka sa korte at patunayan na ng